Hello po, magandang araw sa inyong lahat. Nagbabalik na lang po si Master Juper Legaspi. At ngayon mga kaibigan, uh, mayroon akong ipamahagi sa inyo. At ito ay hindi lang ako nagpapatunay, uh, maaaring kayo ay kaya niyong patunayan. Dahil uh, sa maraming estilo na aking pinag-aralan ay masasabi ko na pinahalo ko ang aking mga kaalaman at kadalasan ng mga estilong ginagamit ko ay yung mga estilo ng mga winners or mga champions. So kapag ang mga estilo ng mga champion na mandirigma, oh, estilo ng mga champion ang ginagamit mo ay kapag iyon ay ginagamit mo ay tiyak rin ang iyong panalo. Lalo na kung may mga kampiyon na gumagawa ng aklat at binabasa mo ang kanilang mga pamaraan ay malaking tulong na yun. At saka kapag English mga kaibigan, nag-share sila ng iyong mga, sa kanilang kaalaman, kapag mga, may mga salita na hindi mo naintindihan, dapat i-research mo talaga sa ano, vocabulary or dictionary. Dahil importante talaga ang na kapag nagbabasa ka sa bawat salita ay maintindihan mo, dahil malaking kawalan na yan kapag may isang salita na hindi mo naintindihan, dapat hanapan mo paraan para maintindihan mo ang ibig sabihin ng mga salita ng mga world champion. Yan po ang importante. Yan po mga kaibigan, tandaan nyo. At ngayon mga kaibigan, paring ako ay nagtagalog ngayon, ay kung ano man mga salita ninyo naintindihan, ay research na lang. Okay? At ngayon mga kaibigan, ang ituturo ko sa inyo ay patungkol sa tempo. Ano ba ang tempo? Ang tempo ay yung timing. Dahil ang timing ay kulang lang. Ang tempo ay parang musika. Parang mayroong adlib kung saan ka papasok. Kunwari, ang isang musician ay gumagamit ng gitarista, ah, gitar. Isang musician ay gumagamit ng saxophone o blowing instrument at mayroong singer. Mayroon niyang tempo. Hindi lang basta-basta timing. Mayroon talagang tempo dahil kahit ilang beses mo man uh, ulit-ulitin ay hindi ka magkamali. So, saan ka makakita ng tamang tempo? Doon sa music. Okay? Dahil ano natin sa music, mayroong whole note, half note, mga half rest. So, kung ikaw ay musician, mas madali mong maintindihan. At alam naman natin kung kilala niyo ang taong pag-usapan natin patungkol kay Bruce Lee. Tama po ang inyong narinig. Kilala natin si Bruce Lee na napakagaling at iniidolo ng mga tao dahil sa kanyang maraming pelikula na nagawa at sinasabi nila siya ang pinakamagaling. At ako rin mga kaibigan, idolo ko rin siya. Tama po niyang narinig. At ang nagtuturo sa kanya ay si Ip Man. At mayroon namang usap-usapan na mayroong taong nakatalo kay Bruce Lee na si nag-iisang red belter ng Pilipinas na si Trovador Ramos. Tama po, si Trovador Ramos. At tinatanong siya, paano ba o ano bang sikreto mo ginagamit at bakit tinatalo mo si Bruce Lee? Ang sabi nga daw ni Trovador Ramos ay tamang tempo lang. Okay? Tamang tempo, kaya tinalo niya si, si Bruce Lee. At sa akin po ay parang naniwala ako dahil ganyan din ang aking ginagamit, tamang tempo. Mayroon tayong tamang tempo kung kailan ka atake. So, para mas maintindihan nyo, bigyan ko kayo ng basic technique. Okay? Ano namang tamang tempo mga kaibigan? Una sa lahat, dapat alam natin yung parang, ang suntok natin ay parang whole note. Okay? Ibig sabihin sa application dito sa suntok natin, parang tuwid. Ang suntok natin ay tuwid. Okay? Isipin na itong whole note, parang buong buo. Pag ganyan, pag suntok natin parang mula dito, parang whole note. Okay? So, bago natin pag-usapan ang whole note, alam nyo ba na si Trovador Ramos ay saksoponista? Ang ginagamit niya ay, sa alaman ko ay saxophone. Siya ay musician. At ako naman, si Juper Legaspi, ay nag-graduate ako ng computer science at libre ko ng, sa pag-aral dahil ako po isa ng member ng banda dahil gumagamit din ako ng saxophone. Okay? Kaya ako ay isang musician. At ngayon mga kaibigan, kung kayo ay musician, para maintindihan nyo, ang whole note yung magbilang ka ng apat. Parang isa, dalawa, tatlo, apat. Diba? Yung kunwari, kunwari do, do. Magbilang ka ng apat kapag four fourth ang beat. Di ba? One, one, two, three, four. Parang nagbilang ka ng do. Di ba? Mayroon naman tayo ng uh, half note. Parang may dalawa. Do, do. So, ulitin ko kapag may half note. Do, do. Parang one, two, do yan. One, two, do. Three, four, do. One, two, do. Three, four, do. Parang ganyan. Do, do. Ganyan din sa ating suntok mga kaibigan. Parang mayroong perfect timing. Maaari din ang suntok natin ay parang whole note. Ayan. Parang buong buo ang pag-atake mo, parang whole note. Okay? Kunwari, kung suntok ko na pa ganyan, parang whole note. May takip ka dito pa ganyan. Maaari din parang one half lang. Okay? Dahil Ang paraan po sa pagkipaglaban ay mayroong opensa, mayroong depensa. Kay pare, pag suntok mo, hindi mo, hindi mo tinutuloy dahil kalahati lang, dahil paraan mo na pag ganyan, dahil paglapit mo, maring ilapit mo yung katawan para ang kalahati ay isuntok ng tunay. Okay? So yan ang tempo pag ganyan, pag suntok mo, kalahati lang, ilapit mo yung katawan, gamit ang footwork, tapos suntok. Parang mayroong half note. Okay? So yan po ang tempo ng ating pagsuntok. Parang mayroong half note, mayroong whole note. Parang ganyan. Half, parang kalahati na pagsuntok, mayroong buo. Okay? Ganyan po ang tempo. Para mas maintindihan niyo mga kaibigan, mayroon akong ituturo sa inyo dahil magagamit natin yung parang half note, parang kalahati lang. Dahil sa paningin ng kalaban ay para, parang pagpalabas mo lang ng iyong lakas, parang akalain ng kalaban na totoo, ngunit piki pala ang iyong pinalabas. Okay? Dito po tayo gagamit ng parang piki. Dahil kung sa mga eksperto dyan, malalaman nila, uy, kaya pala siya nanalo kasi mayroon siyang ganyan na mayroong kalahati. Parang half note na ganyan. Okay? Tapos, pwede kayo hilahin. Parang nagmula sa half note, magiging whole note. Dahil pinipigilan mo yung suntok hanggang kalahati lang, tapos mag-iba ka ng direksyon or babalik ka sa inyong target. Kunwari, ah, susuntokin kita sa mukha pag ganyan. Nagdepensa ka na. So, hindi pa umabot sa iyong mukha. Tapos, dahil pagsuntok ko, humihinto ako. Tapos, maaari kong ituloy ang pagsuntok or maaari pa ganyan, kalahati lang, itutuloy ko itong kaliwa. So, yan po ang tempo. Parang nagsimula, kung kunwari, half note, parang kalahati lang, mayroong whole note. Dahil ang isa ay kalahati lang, tapos ang kaliwa naman ay parang whole note na o buo. Okay? Kuha nyo? So, ganyan naman kaibigan, maaaring mag, maghalo ang opensa at depensa. Uh, mayroon akong ituturo sa inyo dahil kaya maaari kayong nagawa ng peke dahil kalahati lang inyong ginagamit at ikaw ay iiwas. Subukan natin, exercise tayo. Okay? Ganito po mga kaibigan, para mas maintindihan nyo. Ang unang ituturo ko sa inyo ang paghakbang, ayan. So itong harapan na pa ko ay mag step forward. Habang iniikot ko itong kamay ko dahil ako ay susuntok. Ayan. So parang whole note na ito mga kaibigan. Okay? Yan po ang tempo. Okay? Subukan natin. Abante, suntok. So pag ganyan, whole note yan. Parang whole note. Okay? Dahil ako lumalapit. Buong-buong pagsuntok. Jab to po ito. Subukan natin.
Ayan, parang whole note. So, so mabilisan. <laughs> Okay. Subukan natin. Parang whole note. Subukan natin. Lapit. Suntok. Okay. Parang whole note. Okay. Subukan natin. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. So, nakita to, buong buo. Yun po ang tempo natin para whole note. Okay? Dahil maaaring sa malapitan, parang hindi muna oh, sabihin parang hindi maaaring ituwid mo dahil sa close range na, hanggang dito lang yung suntok, kaibigan. Dahil close range na, mala, nasa malapitan, ang ginagamit mo ay parang close range. Okay? Parang kalahati lang ang ginagamit mo. So, hindi masyadong ituwid ang iyong atake. Parang ganyan lang. Okay? Medyo mahaba ang pag-atake dahil close range. At ngayon, ang ituturo ko sa inyo ay dahil para itong peke, dahil pagsuntok mo man, pag depensa, nagsimula ka ng palabas ng inyong lakas, ay nakaisip ang kalaban nyo na uunahan ka. Tama po niyong narinig mga kaibigan. Maaring paglapit mo, nakaisip ang kalaban na unahan ka. Pag ganyan mo, so kalahati pa lang, ang gagawin natin parang kalahati lang inyong pinalabas. Okay? Pag ganyan, nag-react ang kalaban. Pag ganyan mo, yumuko ka ng kunti dahil ang iyong mukha ay parang tinatawag itong trapping technique. Bakit naman ito tinatawag na trapping technique? Dahil ang iyong mukha ay pinakita mo para gagawin, gagawing target ng kalaban. Okay, ayan. Kuha nyo? Okay. Pag ganyan, nakatuwid ka, yuyuko ka ng konti. Ang pagyuko na ito, tinatawag itong trapping technique dahil huhulihin ko uh, para papasok ka. Pag ganyan, so isipin ng kalaban, pa, sa suntok ka, gagamit siya kanya, gagamit ang kalaban nyo ng kanyang specialized technique. Okay? Pag ganyan mo, ayan, yuko ka, atras ka agad. Okay? Subukan natin. Pag ganyan mo, yuko, atras, habang hilain mong ulo mo. Okay? Dapat talaga hilain mong ulo dahil maaari kang kapag mabilis ang kalaban mo, tatamaan ka kaagad. Pag ganyan, kumari, kung gaano kabilis ang iyong suntok, ganun din kabilis ang inyong ulo. Okay? So, ang sikreto po niyo mga kaibigan, pag ganyan mo, atras ka, dapat itong likod na paa, ikot mo ito rito. Okay? Harap mo sa likod. Dahil pag ganyan mo, mas dali mong Para ganyan. Dahil mas malayo, magiging magkalayo na inyong paa. Pag ganyan, yan. Ikot mo to, mas malayo mo, ma-side wave at makapag-wave ka. Para hindi ka maabot ng kalaban. Okay? Tapos balik. So ganyan mga kaibigan yan, magkakalahati, atras, ikot to. So ulitin natin, pag ganyan, kalahati lang. Tapos ikot mo to. Mas madali ka makaiwas sa suntok kapag inikot mo itong likod na paa. So sa tagiliran, pag ganyan mga kaibigan, atras, pwede ito ikot to palayo, tapos ikot. Ayan. Ayan. Pwede ka iwas-iwas. Okay? Eh, kaya mong iwasan ang suntok dahil sa pag-ikot ng iyong tiyan. Dahil pag ganyan, maaari mong iwasan ng suntok kapag nakaharap na doon. Kasi pag ganyan, mas mahirapan ka. Mas dali pag ganyan, madali itong iwasan. Okay? Tapos suntok, suntok. At sa paraan nito mga kaibigan, mas safety ka at hindi ka matamaan. Ulitin natin. Pag ganyan, kapag may tsansa, buong buo ang iyong suntok. Yan ang tempo natin, buong buo. Pa, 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 parang kalahati, kalahati. Parang half note, half note, half note, full note. Okay? Pag maaari kang matamaan, iwas, iwas. Kag aabutan ka, ikot to, iwas, ayan. Pwede ka rin, kapag humahabol, pwede mo rin itong gagamitan ng parang kumpas na pag ganyan, ikot mo to, ayan. Ikot mo to, tapos parang ito ang may patalim, ito naman ang lapis. Okay, pag ganyan, ayan. Okay, dahil maaaring humahabol ang kalaban, so nagkamali na yan kalaban, papasok, okay? Pag ganyan, dito yung parang patalim, yung parang lapis, gagawa ka ng parang nagagawa ng bilog, ayan, tapos ikot to, ayan. So mangyari, ganyan, ayan. Okay, ulitin natin pag ganyan. Kung pag humahabol, pwede pa ganyan. Tapos, ikot ka to. Okay, suntok, suntok. So, maaaring nakita nyo to sa estilo ni Mayweather. Kahit si Manny Pacquiao ginagamit ito. Subukan nyo lang dahil ito ay ginagamit ko rin at napaka-epektibo. Okay? So, yan lang muna. Maraming salamat. See you next time. Ako nga pala si Master Juper Legaspi. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please click the subscribe button, paki-like and share na lang at gulayin tingnan ang inyong notification bell baka may bago akong videos. Okay, see you next time. Bye-bye!